Negosyong walang puhunan kahit nasa bahay lang. Anong negosyo ang pwede mong simulan nang nasa bahay ka lang kahit na wala kang kapera-pera? Ang totoo dyan mga kasosyo, sa panahon ngayon, lahat na ng mga negosyo kayang simulan kahit na wala kayong kapera-perang puhunan. Lahat din ng negosyo ngayon, pinaniniwalaan ko, kaya rin masimulan kahit nasa bahay ka lang. Tama mga kasosyo. Alam ko, wala sa isip niyo yan. Dahil nasanay tayo na ang lahat ng negosyo eh, kailangan may perang kapital. Nasanay din tayo ng mga matatagumpay na negosyo eh may mga opisina o may mga pwesto sa labas yan. Hindi na ganyan ngayon mga kasosyo. Yung may mga pwesto sa labas, yung mga nakikita nyong mga malalaki na at uh, parang malabo o imposibleng nagsimula ng walang pera yon, matagumpay na yon. Yun na kasi yung nakikita natin ngayon. Pero lahat yan, may version yan na nagsimula nang wala silang ginastos at nasa bahay lang sila. Yon ang nunukin yung katotohanan. Kalimutan nyo na na kailangan nyo ng pera at kailangan nyo may pwesto sa labas. Siyempre, dedepensahan nyo, sabihin nyo, hindi, kasosyo Arvin, may mga negosyong kailangan may pwesto sa labas, wala sa bahay, saka may puhunan, tulad ng gasoline station, tulad ng restaurant, tulad ng salon, tulad ng talyer, at kung ano-ano pa. Tama naman kayo. Lahat yan kailangan ng puhunan at kailangan wala sa bahay nyo, nasa labas. Yun nga ang problema. Nakafix sa utak nyo na kailangan may puhunan ng mga negosyo na yan at nasa labas at gagastusan ng pwesto. Lahat yung mga negosyo na yan, pwede yan simulan kahit nasa bahay lang nang walang kapuhupuhunan. Paano? Umpisa tayo sa restaurant. Ang nasa utak mo kasi, restaurant kaagad. Hindi ganun yun. Magsimula kang magluto ng merienda dyan, yung kakainin yung merienda. May budget ka naman doon sa kakainin mo merienda, di ba? Sa kakainin nyo ng pamilya. Lutuin mo yun. Picturean mo ng maganda-ganda. I-post mo sa internet. May bibilit, may bibili dyan. Hindi mo pa lang kasi ginagawa, kaya hindi mo alam na may bibili. Huwag mo muna isipin yung restaurant. Diyan ka lang sa bahay nyo, magluto ka ng kakainin nyo, i-post mo, bago nyo kainin, try mo munang ibenta. Kung walang bumili, ay di kainin nyo na. Eh kung may bumili, congratulations, may negosyo ka na. Saka na yung restaurant. Tulad nung pag-execute namin ng restaurant namin, nagsimula yan online lang din. Hindi naman kagad restaurant yan. Kahit may pera ka pa, ang tunay na negosyante, nagsisimula pa rin ng walang gastos. Pag natutunan mo mag-start ng negosyong walang kapuhupuhunan na pera, kahit ilang beses ka malugi, kaya mo na ulit magsimula ng bago. Ay mga kasosyo, like nyo naman itong video na to kung nagugustuhan ninyo. Ganon din sa pagsisimula mo ng salon. Hindi ka kaagad kukuha ng pwesto sa labas. Hindi ka kaagad magpapaayos ng salon mo at papagandahin yun sa renovation. Magsimula ka ng home service. Mag-post ka na nagkukulot ka, nagpe-pedicure ka, nagkukulay ka ng buhok, naglalagay ka ng kilay, at kung ano-ano pang mga pinagagagawa ng mga babae na hindi ko alam. Post mo na marunong ka niyan.
May kukontak sa'yo, puntahan mo sa bahay, dun mo gawin. Start there. Hindi yung salon kaagad. Kailangan mo ba ng puhunan dyan? Hindi. Kasi sigurado, may mga gamit ka na dyan. May panggupit ka na, may pangkulot ka na, may panggawa ka na ng kilay. Kasi kung wala ka ng mga gamit na yon, sigurado, wala kang alam dyan. Huwag kang magsimula ng negosyong wala kang alam dun. Dahil kailangan mo talaga ng pera kung ganun. Eh wala kang ang pera eh. Naghanap ka nga ng negosyo walang puhunan, saka sa bahay lang eh. So magsimula ka sa kaya mong gawin na. Kung magsisimula ka ng negosyong wala kang alam, kailangan mo talaga ng pera dyan. Kasi kailangan mong mag-hire ng marunong doon at marami pang ibang gastos. Kaya kung wala kang ang pera, magsimula ka sa kaya mong gawin. Hindi mo kailangan ng puhunan doon. Kasi ang puhunan, ikaw na mismo. Ay mga kasosyo, subscribe nyo naman tong YouTube channel ko kung hindi pa, para legit na kasosyo ka na rin. Ganon din sa talyer. O imbis na magpagawa ka ng talyer kagad, home service ka muna. Post ka sa internet na marunong kang gumawa ng radiator, marunong kang magbaklas ng alternator, marunong kang magpalit ng baterya, marunong kang mag-maintain ng kotse. Start there. Mag-post ka sa internet, kumuha ka ng kliyente sa internet. Punta ka sa bahay nila. Dali mo yung gamit mo, pagserbisyohan mo sila. Muli, kung wala kang gamit na pang talyer, senyales yan na hindi ang pagtatalyer ang dapat mong pasukin negosyo. Kasi wala kang alam dyan. Wala kang gamit eh. Sabihin, wala kang experience dyan. Pero kung may gamit kang pagtatalyer, isa sigurado, bata ka pa lang, mabutingting ka na sa sasakyan. Or experience mo yan sa trabaho mo nung nakaraan. Parang yung kaibigan at kumpare kong si Christian Castillo na meron ng talyer sa Laguna. Yung kaibigan kumpare ko na yan, malapit na classmate ko yan nung college. Kasakasama ko yan sa pag-imbe-imbento ng mga kung ano-anong mga bagay. Dahil bata pa lang ang kumpare kong yan si Christian, mabutingting na talaga yan. At bata pa lang yan, marunong na yan mag-ayos ng jeep dahil ang tatay niya may jeep. So core gift niya talaga yung pag-ayos ng sasakyan. Kaya kahit nagtrabaho siya ng ilang taon sa isang kumpanya as employed, as employee, eventually, tinawag pa rin siya nung skill niya na yon. Kaya ang negosyo niya ngayon, talyer dyan sa Laguna. Binisita ko nga siya nung nakaraan eh. Nagsimula rin ng walang puhunan yan. Nagko-content-content siya nung panahong twenty twenty. Trinabaho niya yung content, nakita ng mga taong marunong siya sa kotse, nag-on call sa kanya, may nagdadala ng sasakyan, wala pa siyang talyer nun. May negosyo na siya. Nagbenta sila ng mga accessories tungkol sa mga kotse, nag-start sila doon sa bahay. Ngayon, talyer na. Sinimulan ba nila yung negosyo ng may puhunan? Hindi. Sinimulan ba nila yung negosyo ng kumuha kagad ng talyer? Hindi din. Sa bahay lang muna. Isang example ulit yan na pwede magsimula ng negosyo kahit walang puhunan o kahit nasa bahay lang. Eh paano kung gas station ang gusto mong simulang negosyo? Kailangan na ng puhunang pera dyan at saka dapat nasa labas na ng bahay yan. Aba syempre naman kailangan na. Pero kung titignan mo, may paraan pa rin magsimula ng gas station kahit walang puhunan at kahit nasa bahay ka lang. Paano? Sigurado, marami kang tropang nagmomotor. Yung mga tropa mo nagmomotor, kontratahin mo sila, sabihin mo sa'yo na lang magpagas. Ngayon, ikaw, maghanap ka ng supplier ng gasolina at itambak mo dyan sa bahay nyo. At sabihin mo sa mga kumpare mo, Sa'yo na magpagas dahil mas mura sa'yo ng kaunti. Pero dapat may tubo ka pa rin ha. O di meron ka ng gasoline station sa bahay nyo. Comment pala kayo dyan sa baba kung saan kayo nanonood ngayon mga kasosyo. Lahat kayang simulan sa bahay. Lahat kayang simulan ng walang puhunan. Paano mo sisimulan ng walang puhunan yung gasoline station mo sa bahay nyo? Simple lang. Kausapin mo yung supplier mo. Sabihin mo, boss, pwede bang kumuha ng isang drum ng gasolina? Pero babayaran ko pag naubos na. Papayag yun. Bakit? Kasi sasabihin mo, boss, sa bahay ko naman dadalhin eh. Hindi ko kayo tatakasan. Eh, lang bahay ko. Wala naman ako ibang pagdadalan niyang gasolina, dyan lang eh. Kaya payag na kayo, boss. Kala mo hindi papayag? Yun ang nasa utak mo. Kasi wala sa utak mo na magsimula ng negosyong walang puhunan. Pero subukan mo yan. Sa sampung kakausapin mong supplier ng gasolina, may isa dyan magpapauto sa'yo. And congrats! May negosyo ka ng walang puhunan at nasa bahay lang. Ingat lang, baka sumabog kayo dyan sa bahay. Hindi, syempre mag-ingat ka, alam mo na yun. Ay mga kasosyo, meron nga pala akong program, no? Nagtuturo akong mag-content ng ganito. Paano mag-content ng malupit kahit na nagsasalita lang kayo. Kung gusto nyong turuan ko kayo mag-content, message nyo lang ako sa aking Facebook page. Kaya kung naghahanap ka ng negosyong walang puhunan, napakarami. Buksan mo lang ang isip mo kung paano sisimulan yan ng walang puhunan at kahit nasa bahay lang. Laging may paraan. Hindi mo lang maisip yan kung mayabang ka kasi gusto mo big time kagad. Gusto mo parang ang laki kagad ng business mo. Start small. Magsimula ng simple lang. Pero hindi dahil nagsimula ng simple lang, eh mananatiling simple na. Start small, think big. Yan ang prinsipyo natin sa mga kasosyo. Mga kasosyo, may Facebook group nga po pala tayo, yung Kasosyong Malupit Group. Join po kayo doon. Yung link nasa baba. Para doon tayo makapag-connect-connect o makapag-usap-usap. Makikilala nyo doon yung mga ibang mga kasosyo. O, sige mga kasosyo, o, isip na kung paano magnenegosyo ng walang puhunan at kahit nasa bahay lang. At sigurado, magkakapuhunan ka rin dahil nagsimula ka na at makakalabas ka rin dyan sa bahay nyo. Panigurado yan. I love you, God loves you. Ciao, bye!